Well, ang trigger dito, halimbawa, napag-usapan natin yung press conference ni Digong more than two weeks ago. Di ba? Nasabi niya ay very comfortable siya sa presidente. Ang sabi niya, hindi siya naniniwala dun sa pulburon video. At hindi siya naniniwala na may kinalaman yung presidente sa I C C. At ang sabi niya, ayaw niyang i-confront yung presidente. Magpapadala na lang siya ng mensahe o feelers indirectly. Eh, sabi ni Imee, ina-arrange niya yung meeting. Sabi rin ni Bongbong, Bongbong, ay siya ay open sa isang pulong. Pero mukhang walang nangyari sa pulong na yan, no? Walang nangyari. Kaya medyo na, na sampal yung, ah, ex-president na very macho, at saka T N L, no? Pero yung ikalawa ring nangyari, yung sinabi ni President Bongbong na he won't lift a finger para tulungan ang I C C. Pero papayagan nilang pumasok. Yun yung, ah, yun yung clincher, yung papayagan pumasok. And that was not lost on the Duterte. Ang tingin nila, eh, niloloko na kami.
So
Niloloko na kami. Siyempre, ang mga macho, pag niloko mo, galit na galit, di ba? Ayun, di, di sumabog, no?
Mm.
Imbis na anti-P I rally yung Davao, ay naging pro-P I rally.
Tek
Alam mo na kung ano yung P I na yun.
Hmm.
Mm.
Oo, teka muna ilagay muna natin sa konteksto 'no, kasi ako hindi na rin naman tayo bago rito sa ganyang bakbakan, although sabi niyo nga kakaiba itong bakbakan na ito 'no. Ayokong nawawala yung moral of the story sa mga bakbakan na ganyan. Hindi kung 'pag sinabi ng mga Duterte na tipo kunwari naagrabyado sila, hindi sinunod yung usapan, eh, dapat pag-usapan natin underlying issues, 'di ba? Maliban na papasukin yung I C C, maliban na papanagutin sila sa patayan, 'di ba? Wala tayong pakialam kung meron silang traydoran between between them or among themselves, 'di ba? Yun lang naman, gusto ko lang maayos yung framing.
<chuckles>
Parang ano yan, eh, parang si Erap yan, eh. Sorry Erap, ah, ah, <chuckles> babalik na naman tayo sa inyo. <chuckles> 'Di ba nung nung nakulong siya, tapos na-pardon ni Gloria, 'pag nakakausap siya laging sinasabi, "Pinatawad ko na yung mga nagpatalsik sa'kin."
<laughs>
Eh, teka muna, ba't ka ba pinatalsik?
<chuckles>
'Di ba? <chuckles> Ganun lang yan, ah, gusto ko lang i-clarify.
<chuckles> Oo.
Okey. So hindi, pero meron bang iba oh, sige go.
Pero pero malinaw mali hindi, malinaw din yung sinabi ni Digong kagabi, di ba? Sabi niya, eh, yung kanyang drug war, pinagmalaki niya uli. Pero merong buntot sa dulo, no? Buti na lang hindi na ako presidente, kung hindi nakasama ka doon. So in in na, ibig sabihin, inaamin niya, inaamin niya yung, ah, crimes against humanity sa I C C, pero idinagdag niya na kung presidente pa ako, kasama ka diyan.
Oo nga, eh, grabe yun, oh. Di ba threat yun?
Kasama ka sa E J K, di ba?
Ah, teka muna, let let me ano, let me stop you there naman. Medyo kakampi tayo ng konti kay mahal na Pangulong Duterte. Eh, hindi ba stretch naman yun?
Ah, hindi mo ba siya kakampi? Hmm.
Eh, alam mo naman Duterte tayo 'no? <chuckles> Hindi, ang point ko lang dito, masyado naman yatang stretch yun.
<chuckles> Hmm.
Sa akin kasi na binanggit niya yung part na yun, parang ano lang, mukhang may pagkakalagyan ka. Although madaling basahin na mukhang matotokhang ka 'no, kung siya pa yung presidente.
<chuckles>
Tama ba? Pero siyempre meron pa ring ano yan, may lusot pa rin yan, 'di ba?
Well, kung ang nagsabi nun si, ah, ri- kung ang nagsabi nun ay si, ah, Christian Esguerra, eh, pwedeng stretch 'yon.
As usual, pwedeng sabihin nagjo-joke lang.
Pero kung ang magsabi si Digong 'no, mukhang sakto.
Hmm.
No, mukhang sakto.
Sakto.
Oo.
Mm. Eh, eto nga pala, i-contextualize din natin. Kanina sabi niya may build up, obviously nagsalita muna si Pulong, tapos si Baste. Tapos yung ama nila. Eh, bakit naman yung Vice President parang namamangka sa dalawang ilog? Umattend nung Bagong Pilipinas launch, pumunta sa Davao, tapos hindi pa umaalis sa cabinet sa kabila ng mga nangyari at nasabi.
Eh, nung nung bata pa ako kinukwento ng lolo ko sa'kin 'yan, eh, dun sa Pagsanjan sa Laguna. Kinukwento niya yung ganyang klaseng mga creatures 'no, ang tawag nila diyan manananggal 'no. Yung kalahati ng katawan iniiwan sa isang lugar, tapos yung kalahati pu- lumilipad sa isang lugar 'no.
Hmm.
Ah, pwede rin nung mas lumaki na ako, nung elementary na ako, eh, ang ang nakikita ko 'yan sa Star Trek. Nanonood ka ba ng Star Trek no'n? Ah, Christian?
Mahirap yung T V, eh, wala kaming pang-sine.
Oo. Ah, hindi T V 'yon, T V, nasa T V 'yon, hindi mo nga napanood 'no?
Ayun nga, wala kaming T V, eh.
<chuckles> Sa Star Trek may tinatawag na tel- oo, may tinatawag na teleportation.
Nandun si Spock.
Mukhang nag-teleport yung, ah, Vice President.
Hmm.
Hindi na niya hinintay yung presidente, 'di ba? Hindi na niya hinintay, pwede naman hintayin ng kaunti dahil alam naman niyang parating, alam naman niya kung anong oras parating, pero political statement 'yon, hindi niya hinintay, 'di ba?
Mm.
At bago siya dumating sa kuwan, sa Davao, isinisigaw na siya ro'n, "Defend Sara! Defend Sara!" Gano'n na yung sigaw sa Davao. Ibig sabihin siya yung susi ro'n at yung hindi napag-uusapan, yung nag-organize ng Davao rally ay yung kanyang campaign manager at saka chief strategist, chief political operator, chief organizer, si ex-Secretary Evasco 'no.
Mm. Sino?
Yun yung nag-organize, yun yung nag-organize.
Ah, oo, si Jun Evasco. Mm.
Kaya hindi pwedeng maghugas kamay si, ah, Vice President Sara na, "Hindi ko naman kinausap yung mga kapatid ko, hindi ko naman kinausap yung tatay ko, wala naman akong kinalaman diyan, loyal naman ako sa Bagong Pilipinas 'no, ayoko lang ng People's Initiative."
Mm.
Medyo we weren't born yesterday.
Pero ako naniniwala ako.
Hindi ma- madali kang oo, dalisay ka, eh, kaya madali kang maniwala.
Ako naniniwala ako.
Para sa mga katulad namin na may malisya, oo, na malisyoso, hindi kami basta-basta naniniwala 'no, na Oo nga, oo nga.
Sobrang Na malisyoso, oo. Wala kasi akong malisya sa katawan, eh. Actually, lalo na nakita ko yung yung send-off video, 'di ba, yung pasakay ng eroplano si mahal na Pangulong Bo- Ferdinand Bongbong Marcos kasabay biglang sumulpot si ano, Si si Lam 'no, si First Lady Liza.
First Lady, oo. Parang napaka-uncomfortable nung kuwan, eh, 'no?
Eh, si Bongbong
'No, ikaw ba hindi ka nakaram- nakaramdam ng discomfort, 'no, habang pinapanood?
Oo. Wala rin, kasi wala akong malisya, eh, wala akong malisya.
Oo nga, oo nga, oo nga, oo. Ako naging, ah naging uncomfortable ako.
Lalo nakita ko lalo nakita ko si B B M, nilapitan si Sara, inakap pa, eh.
Mm. Mm.
'No?
Mm. Oo, ginawa pa siyang ginawa pa siyang caretaker, 'di ba?
Hanggang kailan kaya sila magpaplastikan?
Bagamat ministerial yung role na yun, 'di ba?
Oo nga, eh.
Oo.
Oo.
Pero kung ako si Vice President Sara, kung meron akong, ah, kaunting self-respect, ako na yung magkukusang mag-resign. Dahil paano ka haharap sa cabinet meetings, 'no?
Hmm.
Katulad niyan 'yang, ah, 'yang sa airport, 'no? Eh sabagay tayo may limit yung ating kapal ng mukha, yung iba wala, eh, 'no? Eh, member ka ng official family, eh, 'di ba? Publicly sinabi mo, "Tutol ako dito sa sa Cha-cha, sa People's Initiative," 'no? Eh, paano kung susuportahan 'yan ng presidente? Hindi 'to usapin kung tama o mali yung Cha-cha. Eh, yun yung programa ng iyong boss, eh. Yun yung programa ng iyong boss tapos publicly babanatan mo. At saka hindi ka lang kasi Vice President, eh, Secretary of Education ka, eh. Yung pinakamalaki na departamento, pinakamalaki ang budget na departamento sa gobyerno. Ibig sabihin, first among equals ka tapos, eh yung mga kapatid mo, yung tatay mo, yung mga political allies mo ay, ah, sumisigaw ng resign, sumisigaw ng ibagsak, 'no? Sumisigaw ng, ah, kung ano-anong porma ng pagpapabagsak ng presidente. Tapos ang paliwanag mo lang, "Hindi kami nag-usap, eh." Oo. Medyo, ah, hindi naman duda ako kung gano'n karami yung makukumbinsi nun, 'no? Kaya cut clean ka na, 'no? Cut clean ka na with your dignity inta- intact or at least part of your dignity.